Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa gabing ito, lumalapit po ako sa inyo ng buong pagpapakumbaba at pananabik. Tahimik ang paligid, ngunit sa puso ko'y may mga sigaw na hindi ko maipahayag. May mga alalahaning pilit kong itinatago, mga tanong na paulit-ulit sa aking isipan, at mga sitwasyong tila wala ng kasagutan. Panginoon, pagod na akong umintindi sa mga bagay na lampas sa aking kakayahan. Kaya ngayong gabi, hindi ako lalapit upang magreklamo o magtanong, kundi upang sumuko, buo, totoo, at tapat. Isinusuko ko sa inyo ang lahat ng pagod, takot, at bigat ng loob. Inilalagay ko sa paanan mo ang mga bagay na hindi ko kayang dalhin. Panginoon, palitan mo ng kapayapaan ang aking pag-aalala. Palitan mo ng katiyakan ang aking pagdududa. Hayaan mong maranasan ko ang presensya mong nagbibigay buhay at sa iyong piling, ako'y makapahinga ng may kapayapaang mula sa langit. Ikaw ang aking liwanag sa oras ng kadiliman, Panginoon. Kapag ang buhay ay tila walang direksyon, Ikaw ang nagbibigay ng pag-asa at liwanag sa landas ko. Sa tuwing ako'y nanghihina, nalilito, at tila wala ng ibang matakbuhan, Ikaw ang aking kanlungan at sandigan. Salamat, O Diyos, dahil kahit ilang ulit akong nadapa, ilang ulit mo rin akong itinayo. Hindi mo ako isinuko, kahit kailan hindi mo ako pinabayaan. Ang katapatan mo ay walang kapantay, hindi nagmamaliw at hindi nagbabago. Sa bawat luha na hindi ko masabi sa iba, Ikaw ang nagpapahid. Sa bawat pagdaing ng puso ko, nariyan ka, nakikinig. Sa bawat sandaling ako'y naduduwag at nawawalan ng loob, Ikaw ang nagbibigay lakas. Ikaw ang dahilan kung bakit ako'y patuloy na lumalaban. Ikaw ang dahilan kung bakit may bukas pa akong hinaharap. Panginoon, hinihiling ko, linisin mo po ako. Kung may mga kasalanan akong hindi pa natutukoy, mga lihim na paglabag sa kalooban mo, ipakita mo sa akin. Tulungan mo akong magsisi ng buong puso. Ayaw kong matulog na may dalang galit, inggit, pride, o sama ng loob.
Turuan mo akong magpatawad sa mga nakasakit sa akin. Mahirap man, pipiliin kong magpatawad dahil Ikaw ay nagpatawad rin sa akin. Palambutin mo ang puso kong madalas nagmamatigas. Gawin mo akong tulad ni Kristo, mapagpakumbaba, handang magmahal, at marunong magpakumbaba. Turuan mo rin akong humingi ng tawad kapag ako ang nagkamali. Panginoon, nais kong maging dalisay ang puso ko sa harap mo upang maging karapat-dapat sa iyong presensya kahit sa panaginip. Panginoon, binubuksan ko sa iyo ang bawat bahagi ng aking buhay. Wala akong nais itago sa iyo. Alam mong may mga pangarap akong pilit kong inaabot, mga inaasam na tila napakatagal bago matupad. Ngunit ngayong gabi, pipiliin kong maghintay, pipiliin kong magtiwala. Alam kong ang oras mo ay laging perpekto at ang plano mo ay mas mabuti kaysa sa aking inaakala. Sa bawat kabiguan na naranasan ko, Ikaw ang nagbukas ng bagong pintuan. Sa bawat tagumpay na aking nakamit, Ikaw ang tunay na dahilan. Kaya't sa lahat ng sandali, sa hirap o ginhawa, sa lungkot o ligaya, Ikaw ang nais kong sambahin, pasalamatan, at parangalan. Sa iyo lamang ang kapurihan. Panginoon, itinatagubilin ko rin sa iyo ang mga may sakit. Marami sa kanila ang hindi makatulog ngayong gabi, hirap sa katawan, at punong-puno ng pag-aalala. Hipuin mo sila, O Diyos. Ikaw ang dakilang manggagamot at walang sakit na hindi mo kayang pagalingin. Pagalingin mo sila hindi lang sa pisikal na aspeto, kundi pati sa emosyonal at espiritual. Gamitin mo ang mga doktor at gamot bilang instrumento ng iyong himala. Bigyan mo rin ng lakas ang kanilang mga mahal sa buhay na nag-aalaga at nagbabantay. Palitan mo ang kanilang takot ng pag-asa at ang kanilang pagod ng kapahingahan. Sa gitna ng gabi ng pagdurusa, Panginoon, maranasan nila ang ginhawa mula sa iyo. Panginoon, iniaalay ko rin sa panalangin ang mga nagluluksa. Sa gabing ito, mas tahimik ang paligid para sa kanila. Mas ramdam nila ang lungkot at pangungulila. Yakapin mo sila ng iyong kapayapaan. Isang kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. Punuan mo ang puwang na iniwan ng kanilang mahal sa buhay.
Ipabaon mo sa kanilang puso ang pag-asang may muling pagkikita sa langit. Sa gitna ng kanilang pagdadalamhati, maging lakas ka nila. Paalalahanan mo sila na hindi mo sila iniwan at kailanmay hindi mo sila iiwan. Ikaw ang Diyos ng lahat ng kaaliwan. At sa bawat patak ng luha nila, O Diyos, ipaalala mo ang pangakong may bagong umaga pagkatapos ng gabi. Panginoon, dinadala ko rin sa panalangin ang aking pamilya. Kung may mga pinagdadaanan sila, emosyonal man, pisikal, pinansyal, o espiritual, hinihiling ko na ikaw ang maging aming tagapag-ayos. Pagkaisahin mo kami sa pag-ibig at kapatawaran. Alisin mo ang tensyon, alitan, at mga hindi pagkakaunawaan. Naway ang kapayapaan mo ang siyang bumalot sa bawat sulok ng aming tahanan. Turuan mo kaming magmahalan ng totoo, magpatawad ng bukal sa loob, at magtiwala sa iyo bilang sentro ng aming pamilya. Panginoon, ang aming tahanan ay inyong pagharian. Ipakita mo sa amin ang kagalakan ng pagkakaroon ng pamilyang may pagkakaisa, may pananampalataya, at may tunay na kapayapaan. Panginoon, palitan mo ang aking pagod ng tunay na kapahingahan. Ang kaba ko, palitan mo ng kapanatagan. Ang duda ng matibay na pananampalataya. Ang galit ng pag-unawa. At ang pagkalito ng kaliwanagan at direksyong mula sa iyo. Bigyan mo ako ng panaginip na mula sa langit. Mga panaginip na nagpapalakas ng loob, nagbibigay ng pag-asa, at nagpapaalala na hindi mo ako iniwan. Sa aking pagtulog, hayaan mong ang espiritu mo ang siyang magbantay sa akin. Takpan mo ako ng iyong banal na dugo. Ihiwalay mo ako sa anumang bitag ng kaaway. Sa gabing ito, hayaan mong ang aking pahinga ay maging sagradong sandali kasama ka. At kung sakaling bukas ay may panibagong pagsubok na darating, Panginoon, handa akong harapin ito. Hindi dahil malakas ako, kundi dahil alam kong kasama kita.
Ikaw ang Diyos na hindi nagbabago, ang Diyos na tapat noon, ngayon, at magpakailanman. Sa iyo ako humuhugot ng lakas, tapang, at pag-asa. Sa iyong presensya, wala akong dapat ikatakot. Kaya't sa mga nalulumbay, Panginoon, maranasan nawa nila ang kaligayahang tanging mula sa iyo. Sa mga nawawalan ng pag-asa, itanim mo sa kanilang puso ang pananampalataya. Sa mga naliligaw ng landas, gabayan mo sila pabalik. Maging ilaw ka sa kanilang daan at lakas sa kanilang kahinaan. Sa wakas, Panginoon, idinadalangin ko ang bawat pusong nakikinig ngayon. Naway maranasan nila ang yakap mo, isang yakap na hindi kayang tumbasan ng salita. Yung presensyang damang-dama kahit sa gitna ng katahimikan. Salamat, Ama, dahil sa iyo may pag-asa, sa iyo may kapayapaan, at sa iyo may bagong simula. Salamat sa katotohanang kailanmay hindi mo kami iiwan. Salamat sa kapangyarihan ng panalangin, sa biyayang laging sapat, at sa pag-ibig mong hindi nagmamaliw. Sa iyo ko ibinabalik ang lahat ng papuri, karangalan, at pasasalamat. Sa pangalan ni Hesus na aming tagapagligtas, aming hari ng mga hari, at Diyos na buhay. Amen. Maraming salamat sa pagsama sa akin sa panalangin ngayong gabi. Naway naranasan mo ang kapayapaan at presensya ng Diyos habang tayo'y naglalakbay sa Kanyang salita at panalangin. Bago ka umalis, nais kitang hikayatin. I-comment mo sa ibaba ang iyong prayer request. Hindi mo kailangang ilahad ang buong detalye. Sapat nang malaman naming kailangan mo ng panalangin at kami ay magdarasal kasama mo. At kung kaya mo rin, ipanalangin mo ang ibang nagkomento. Maging daluyan tayo ng pag-ibig at pananalangin para sa isa't isa. Dahil sa mundong puno ng ingay at pagod, ang simpleng panalangin mo para sa kapwa ay maaaring maging sagot na matagal na nilang hinihintay. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito sa mga taong nangangailangan ng pag-asa at panalangin. Hanggang sa muli, God bless you and good night.